Medyo maganda naman siya kaso medyo maliit siya. Ayun o. Ang maganda sa kanya, ayun o. Kahit nilipat ko na siya dun sa kulungan, eh naglilimlim pa rin. Kaya off color, lahat yan mga singko eh club ring. Ba yun? <laughs> Wala tayong magawa. Sunday ngayon, walang ganong dumadaan na tricycle dito sa may banda sa amin dahil nga walang pasok, pahinga. Singko, kaya maya-maya eh, medyo maaga-aga tayo magsasara dahil nga para makalabas na may mga bata, tsaka para makapasyal na rin mga singko. So yun, bali silipin natin dito yung update lang natin. Yung mga ibon natin dito. Pero kaninang umaga, eh, ang daming bumisita sa atin mga singko. Maraming bumisita mga kalapatids. Kaya medyo hapon, eh wala na. Medyo pag ganitong oras na matanghali mga singko, eh parang patay na. Medyo tahimik na mga singko. Siguro mga bandang hapon, magbibilihan na, pero medyo maaga tayo magsasara. So ayun, silipin lang natin, update lang natin yung mga ibon natin dito. Dahil nga itong ating white na racing, mga singko, eh, no? Parehas yan, puti na racing mga singko. Bali, yung hen kasi eh, nagkasakit ng going light. Ang going light kasi, ang simptomas niya mga singko, halos hindi na siya kakain, wala na siyang ganang kumain mga singko. Puro tubig na lang, parang going light na siya. Tapos yung droppings ng pupo niya, eh, malambot, parang kulay puti na basa mga singko. Yun ang ano ng going light. Napakahirap gamutin ito mga singko. Yan, oh. Ito yung ating isang Louis Chu na kalapate. Babae ito. Ayun, oh. Kung makikita nyo, eh, kakagaling lang nito mga singko. Napakatagal niyang gamutin kaya pinagtiyagaan natin. Pinainom natin siya ng mga antibacterial na meron pang salmonella. Dahil baka sa salmonella ang kanyang sakit dahil nga going light siya. Hindi siya kumakain mga singko hanggat namutla. Puro tubig lang siya. Tapos yung kanyang pupo eh basa na puti mga singko. Pag ganun kasi eh, salmonella. Kaya tinira natin siya sa tubig tsaka sa gamot na iniinom niya ng antibacterial na meron pang salmonella. Gaya ng mga Enroflox, pwede po yan. Si Amoxin, pwede rin. So, yan, ito. Ito yung ibon na medyo nakarecover na siya mga singko. Napakatagal, siguro mga mahigit isang buwan <laughs> ang gamutan. Medyo hindi ko siya hinintuan, dinire-diretso ko lang mga singko. Ang maganda dyan, eh, medyo bumigat na siya, malakas na siyang kumain, medyo buo na yung kanyang pupo. Hindi ko siya hiniwalay dito sa ating racing na lalaki, mga singko. Tutuusin talaga dapat hinihiwalay dahil nakakahawa yun, mga singko. Yung ating lalaki, eh, medyo malakas yung resistensya, hindi siya nahawa. Talagang barakudo pa rin. Medyo inalalayan nga niya tong hen natin. Dahil nga siguro pag hiniwalay ko yan, mas lalo malulungkot, baka lalo na mamatay ito mga singko. Pero ngayon, eh, okay na siya. Lagi pa niya nga kinikiss kahit na malungkot na itong hen. Kala ko mamamatay na talaga siya. Buti na lang, eh, hindi nahawa yung cock natin. Dahil kahit papaano, Yung tubig na iniinuman niya mga singko eh may gamot. Eh meron na rin siyang parang prevention para sa sakit. Pero hindi siya tinamaan. Napaka ano nitong lalaki. Inalalayan niya. Hindi ko nga siya tinatanggal para kung madisgrasya man yung ating hen mga singko eh magkasama sila hanggang sa mamatay siya. <laughs> So yun, <laughs> di ba? Ito yung ating cock na pure white na racing. Ngayon makita niyo mga singko, napaka-pogi nito. Itim ang tuka, puti ang mata, pure white. Ayun oh. Banded na ilaro. Bali, isa rin siyang Rosaline. Napakaganda ng ibon, pure white. So ayan, bali ito hindi pa ito makakapag-breed kahit na medyo nakarecover na tong hen. Hindi pa sila magbe-breed mga singko. Medyo kukondisyon muna yung babae. Hindi ko lang siya hiniwalay sa kanyang pair para hindi siya malungkot, hindi siya mas lalo ma-stress. Pinagsama ko lang sila. <laughs> Hanggang sa, yun, napagaling naman natin. Kaso, napakatagal mga singko, nasa mahigit. Kulang-kulang ang 2 buwan na ang tagal palang gamutin ng salmonella. Kasi minsan, pag merong paumpisa, pag ginagamot ko, gumagaling siya kaagad. Pero pag ganito palang medyo malala na, na hindi natin naagapan, eh, napakahirap gamutin. Talagang payat na payat na yan mga singko. Nung ano nga to, kala ko talaga madededs na. Payat na payat na siya. Halos hindi na talaga siya kumakain. Yung tubig, eh, parang ayaw na kanya inumin minsan eh. Talagang, pero napaano natin, kahit papaano, eh, medyo umokay. So ayun, yung ating pure white na racing, eh, okay na. Nakikita nyo naman, eh, medyo naglulugod na nga siya, mga singko. Medyo, ibig sabihin, gumaganda na yung kanyang, tawag dito, kondisyon dahil nakakapagpalit na siya ng balahibo. Na, ayun, maganda yung tubo ng balahibo niya, kaya goods na. Medyo okay na tong, malayo na siya sa sakit, yung ating mga pure white na racing. Ngayon, yung ating off color dito, mga singko, ayan, oh. Hiniwalay natin, nilagyan natin siya ng pugad, nilagyan ko na siya ng buhangin para mag-start na sila ulit mag-breed mga singko dahil nakapag ano na siya ng isang clutch niya mga singko. Mamaya sisilipin natin yung anak dahil medyo malaki na siya. Ngayon sisilipin natin mga singko yung kanyang anak, yung nilabas niya. Nag-iisa nga lang ito mga singko pero goods naman, medyo maganda naman siya kaso medyo maliit siya. Ayun oh. Ang kulay niya eh para siyang itim na parang abuhin mga singko, pero yung kanyang, ayun oh, makikita niyo yung kanyang buntot eh para siyang ano, light, light na light na parang silver. Pati yung kanyang dibdib oh. Ang ganda niya tinitignan. Ayun oh. Ang ganda niya tinitignan. Halata, ito yung tinatawag nila Ross mga singko. Yung recessive opal spread, kaya tinawag nila Ross. Ganda ng anak niya, medyo malakas na siyang Maglalakad at saka magpapapagaspas ng kanyang pakpak. Medyo okay na yan. Medyo malapit-lapit na natin to ilagay sa ating Taiwan Loft. At malapit-lapit na rin siguro itong mawawala pag lumilipad na, <laughs> mga singko. Bali, yan yung ating Ross na update natin. Ngayon, yung isa nating stencil mga singko na may itlog, eh, yung naglabas sa atin ng magandang stencil, eh, nilipat ko na siya dito. Ayan o. Ang maganda sa kanya, dito ako nagtataka kasi minsan pag may itlog ang kalapate, lilipat natin siya sa ibang kulungan o kaya ibang pwesto mga singko. Minsan, hindi na nililimliman yung itlog. Ang maganda sa kanya, eh, no? Kahit nilipat ko na siya doon sa ibang kulungan, eh naglilimlim pa rin. Kanina nakita ko yung babae naman na nakaupo. Kaya napakasipag nitong dalawang ito. Bali, ito yung stencil natin. Hindi na natin guguluhin baka mamaya magtampo siya, eh mas lalong hindi pa niya limlimin. Imbes na nililimliman na niya. Dito nga siya nakakulong mga singko eh. Dito siya nakakulong. So ayun, tingnan natin tong ating white bandit. Ayun oh, pero white na naman mga singko. Babae ito pero barakudo. <laughs> Ayun oh. Napakabarako niya pero babae siya. Ito yung nanay. Yung cock na pair niya mga singko, eh kinuha na ng tropa pits natin. Nabili rin. Pinalaki ko lang yung kanyang anak. Ayun oh, isibong siya eh. Pinalaki ko lang nung medyo sa tingin ko kaya ko na siyang buhayin. Eh, kinuha na ng tropa pits natin yung isang lalaking white bandit. Pero may iwan sa atin tong hen. Dahil nga kailangan ko rin ng isa para pang cross natin. Bali, ito yung anak niya, puti rin. Ito yung kanyang anak, oh, pure white. May lilipad tayo ngayon na puti. Dahil nga isa lang ito, eh, kikip na natin. Ayun, oh. Pure white, white bandit. Bali, so ayun, bali ayun yung mga update natin ngayon. Yung iba, hindi ko pa talaga nahiwalay dahil nga sobrang busy. Pag nandun ako sa mga laruan natin mga singko, eh biglang tatawag si Gobrea, eh nagtatakal tayo. Kaya tatakbo tayo ulit. Hindi natin mailagay yung mga pinili nating mga gagawin breeder. Pero darating tayo dyan. Baka bukas o makalawa eh, papakita ko yung mga isasalang natin na breeder. Pati yung mga nandito. Dahil maraming bakante mga singko. So yan, bago yan, medyo hinihingal na ako ha, kakasalita. Bago yan mga singko eh, meron tayo isang tropa na nagdala ng kalapate mga singko. Napakaganda. Ito walang tapon dahil alam nyo kung bakit. Lahat sila eh club ring. Walang isang hindi club ring. Lahat club ring mga singko. Siguro humigit kumulang eh nasa 15 pataas ang kanyang bilang ng kalapate. Binagsak sa atin ng tropa. Kaso, hindi na natin masisilip mga singko dahil tinatawag na ako ni Gobrea. Magtatakal na kami. Kaya bukas na lang. Pero, papakita ko sa inyo ng saglit lang para naman makita nyo na yung konting itsura. Pero bukas na natin bibidyohan mga singko dahil tinatawag na tayo ni Gobrea at tayo magtatakal pa dahil marami ng customer. Dahil nga medyo pahapon na, para makapagsara na kami, eh tignan na natin.
Mga singko, pakikita ko sa inyo yung binawas ng Tropa Pips natin. Bali, eto, nakikita nyo, eh, puro blue bar, checker, may off color, lahat yan mga singko, eh, club ring. Pero hindi lang yan mga singko, dahil meron pa tayong tinabi dito na apat na pares hanggang doon mga singko, eh, magaganda yung club nila. So ano, silipin natin? Bukas na, magtatakal pa ako eh.